Magkano ba yung pwedeng kitain sa magazine booth? Andito ka sa Kwento ni Long at samahan niyo ako matuto sa mundo ng pagnenegosyo. Tapos na yung unang booking namin sa magazine booth. Sobrang daming bagong experience at points of improvement yung nakita namin. Siyempre, mapapa-invest na naman kami sa gamit, pero okay lang para sa ikakaganda naman ng negosyo. Swerte na din nga dahil nakapagbawas kami ng konti sa expenses dahil sa kinita ng event na to. Pero magkano nga ba yung kinita namin dito at ano-ano yung mga gastos tuwing merong event? Yung magazine booth kasi pinaparenta namin ng three hours, unlimited shots, tsaka unlimited prints na rin. twenty-five thousand yung presyo namin dito. Meron ding option na mag-extend per hour or maglagay ng magnets, pero syempre dagdag na rin yun sa presyo. Laki din ng kitaan, no? three hours lang, twenty-five K na. Ganon-ganon lang. Pero syempre, kung transparent ako sa kitaan, magiging transparent din ako sa mga gastos. Unang-una, hindi totoo yung three hours lang, paldo na. Tuwing may event kasi, kailangan isa ka sa pinakamaaga magpupunta dahil kailangan mo mag-allot ng oras para sa setup at troubleshooting kung meron mang problema. Bukod sa oras sa pagpe-prepare ng gamit, paglo-load ng gamit sa sasakyan, oras ng biyahe at traffic, oras din para sa setup at testing. Siguro sabihin natin ten to twelve hours ang mga cover per event. Depende pa yan sa layo ng venue. Kailangan mong tandaan na nag-offer ka ng premium service at ay premium price. So kailangan smooth din yung magiging experience ng client. Pangalawa, hindi malinis sa twenty-five thousand yung makukuha mo dahil bawat kilos mo sa negosyo, merong bayad. Bibigyan ko kayo ng example. Sa tatlo hanggang apat na tao for the whole day, so three thousand two hundred. Gas, toll at parking, one thousand. Prints, nasabihin na natin one hundred per event on average. fourteen pesos each, so one thousand four hundred. Meals, five hundred or six hundred. Sticker, five hundred. Miscellaneous, five hundred para sa mga tape o kung anumang repaint na kailangan. At syempre yung tax na lalagyan na natin ng extra, ten percent at two thousand five hundred. So total na gasto, sabihin na natin ten thousand kada event. So ito yung pwedeng kitain, fifteen thousand per event. Pero hindi pa tapos yan. Syempre meron kang pinagawang magazine booth, may binili kang laptop, camera, printer, props at kung ano-ano pa. Kailangan mo din i-consider yun kasi gastos din yun. Kaya hindi mo pwedeng isipin na para ka nalang nagpiprint ng pera kada may event. Syempre wala pa dyan kung paano ka maghahanap ng clients, lalo na sa photo booth industry na sobrang daming kakompetensya. Rough estimate lang lahat to. Pero at least may idea na kayo kung paano yung breakdown ng kinikita at ginagastos. Ngayon na simula na ng Ber month, sigurado ako na sobrang daming events. Marami pang slot sa schedule namin. Kaya message nyo ako sa eight Jars Photo Booth if interested kayo mag-book. Yun lang, salamat at follow for more.